Good day mga KaMots! Welcome back to our YouTube channel. Muli nga tayo nagbabalik dito sa FKM Motors Valenzuela kung saan natin ni-review mga KaMots yung pinakabagong classic scooter nila na FKM Space 150. So this time around mga KaMots, susunod naman natin ito kasabayan niyang lumabas ngayong 2025, which is siya FKM Juke 150. So classic scooter din coming from FKM or FPECON Motors. So alamin natin kung ano-ano naman taglay na specs at features nitong classic scooter na ito mula kay FKM Motors. So huwag na natin patagalin pa yan, simulan na natin. So ito yung pinakabago classic scooter din coming from FKM Motors mga KaMots, which is the FKM Juke 150. So kasabayan nitong lumabas yung Space 150 na una natin ni-review mga KaMots, no, dito sa FKM Valenzuela. So dito sa FKM Valenzuela mga KaMots, as of August 2025, meron dalawang unit na available ng FKM Juke Classic Scooter dito sa branch na ito. So itong unang re-review natin mga KaMots, yung white, and then may combination of yellow pairings. And then ito yung isa, white din, pero yung neon green naman yung color combination niya. Napakaangas din ng headlight niya, hexagon shape. Ayan, and then sa paligid niyan, meron tayong black na pairings dito sa mismong headlight niya. Sa loob mga KaMots, makikita nyo, naka 1 unit of projector light na po yan. Ayan, so expect natin na medyo maliwanag ang buga niyan at medyo pangmalakasan ng headlight nitong FKM Juke mga KaMots. So, ayon kay FKM Valenzuela, naka-activate na daw itong FKM Juke 150 na ito. So mamaya again, papakita ulit sa inyo yung mga buga ng ilaw niya from headlight to turn signals. Nakalagay dyan yung signature logo ni FKM. Na pagdating sa turn signals niya, ayan, so dito nakapwesto sa magkabilang gilid. So napaka-futuristic din ng mga ilaw nito kasi naka-LED na lahat. So meron tayong vibrant color na yellow dito na front fender, and then meron siyang touch of black pagdating dito sa bandang part na to. So sa part na to, ayan, so color yellow din yung kulay niya. And then sa side pairings naman niya malapit dito sa upuan, ayan, so color yellow din. And then dito sa part na to is color white. So wala nga lang siya yung kagaya sa Space na ilaw dito sa gilid, no? Ito wala dito sa Juke. Mga KaMots, wala siyang ganun dito sa Juke. Ayan, so nakalagay lang dito is Juke. So, napaka-futuristic din ng taillight niya, oh. Parang meron siyang white shape dito sa gitna. Ayan, so ito yung pinaka-taillight niya. And then I think parang may daytime running light pa ito sa likuran. So mamaya papakita ko na sa inyo. Turn signals niya, dito rin nakapwesto sa magkabilang gilid niya. So naka-integrated na po yan. So ang cute ng ano niya, rear fender niya mga KaMots, oh. Maliit lang. Parang isang dangkal lang yata yung haba niya. Meron siyang reflector sa gitna, rectangular shape, and then round shape naman dito sa magkabila. Ang ganda talaga ng ano niya, oh, air filter box niya. Meron siyang design na carbon dito. Sa unang tingin, nakakalain mong wala siyang rear suspension or naka-centered monoshock siya. Pero nandito po yung suspension niya sa likuran na tatakpan itong airbox. Ayan.
So ito naman yung CVT niya. So meron pa rin siyang kickstart kagaya sa Space 150, which is convenient kapag ka na-drain yung battery natin dito sa Juke, eh meron pa tayong backup na pang-start. Sa tambucho naman niya mga kamos, halos parehas lang ng itsura ng sa Space. Meron din siyang maliit na tip dito. Ayan. Pagdating sa heat guard lang nagkatalo mga kamos, kasi itong sa Juke, meron siyang metal type heat guard. Sa Space kasi plastic lang yung heat guard niya. Sa cooling fan cover niya, ayan, so meron din siyang protector dito para sa tambucho. Ang kagandahan dito sa side stand niya mga kamos, dito sa FKM Juke, so naka-alloy CNC na siya. Ayan, so unlike dun sa Space na naka-steel type. Ayan. And then ang isa pang features na dinagdag dito ni FKM dito sa FKM Juke tsaka sa Space, sa side stand niya mga kamos, meron na siyang kill switch sensor na kapag ka in-engage mo yan, eh kusang mamamatay yung engine nitong motor na to or scooter na ito mga kamos, which is convenient kung sakaling may emergency. So ibababa mo lang yan and then mamamatay na yung engine ng scooter na ito, FKM Juke tsaka yung FKM Space. Ayan. Proceed na kagad tayo sa sukat ng gulong nitong pinakabagong FKM Juke 150. So sa harapan nito ay gumagamit ng 90 by 90 by 12 inches sa harapan. Pagdating sa mags niya mga kamos, I think parang parehas lang sila ng design ni FKM Space 150. Ang pinagkaiba lang is yung kulay. Ayan. Ayan. So ito naka matte black paint finish naman to. Ayan. And then pagdating dito sa part na to, para siyang naka CNC na. Ganda oh. Ayan. May mga ganyan design siya. And then ang ginamit na brand ng gulong naman ni FKM dito sa FKM Juke 150 is Kenda tires pa rin. So same lang sa Space 150. Alright, so pagdating naman sa sukat ng gulong niya sa likuran, so ito ay gumagamit ng 3.50 by 10 inches. Bago ko makalimutan mga kamos, meron din siyang built-in tire hugger. Ayan, kagaya sa Space. Sa grab bar niya, same lang kay FKM Space 150. Pinaghalo na rin tong grab bar and then top box bracket. Top box ready na rin. Pwede nyo na rin installan ng alloy top box kasi mga kamos, heavy duty rin yung ginamit na bracket ni FKM, no? Naka-alloy type and then naka matte black paint finish. Napaka-premium ng kulay. Malawak yung underseat compartment niya, marami ka rin naman mailalagay. And then ito naman yung fuel tank ni FKM Juke 150. Kaya pagdating sa fuel tank capacity ng FKM Juke 150, mga kamos, ayon kay FKM Motorcycles, ito ay mayroong 6.5 liters. Electronic fuel injected na rin itong isang to, mga kamos. So medyo mag-expect tayo ng fuel consumption dito ng around 35 to 45 kilometers per liter. So depende na lang yan sa riding habit nyo or riding preference ninyo. By the way mga kamos, yung baterya niya dito rin nakalagay sa footboard ni FKM Juke 150. Kagaya sa Space, dito rin nakalagay sa footboard. Ang kagandahan dito mga kamos, meron siyang footboard protector or yung rubber mat. Itong FKM Juke 150. Ayan, so sa Space parang wala yata. Dito sa part na to, meron din siyang side pocket kagaya sa Space 150 na medyo malalim din. Pwede paglagyan ng mga bottled water, motorcycle glove, cellphone, wag nga lang natin iiwanan, mga barya-barya. So pwede dyan.
Meron din siyang red hook dito mga kamos. No? Pagdating sa hook niya, naka-plastic type. So bago ko makalimutan mga kamos, ito palang upuan ni FKM Juke. So napaka-classic din ng itsura. So sa gitna meron siyang parang design na ganito. And then naka-leather siya mga kamos na cover. Ayan, ang ganda, napaka-premium. Pagdating naman dito sa ignition key niya mga kamos, ang kinaibahan nito sa FKM Space, etong FKM Juke mga kamos, hindi siya naka-shutter key. Kagandahan naman dito sa susian ni FKM Juke mga kamos, although hindi siya naka-shutter key, meron naman siyang ilaw dito sa paligid ng key assembly niya, no? So what we have here is a fully digital instrument panel. Ayan, so napakaganda rin, napakaliwanag din ng instrument panel niya, which is pinapakita na rin dito lahat. May built-in clock, RPM gauge, speedometer, odometer, and then fuel gauge. Ayan, I think meron pa tong voltmeter, built-in voltmeter. Dito naman sa part na to, nandito yung turn signals indicator, and then high beam, low beam indicator, check engine indicator. So lahat nandito sa part na to. Meron siyang button dito, dalawang side. Pagdating naman sa mga buttons and switches, pag sa Space, meron din siyang ilaw dito. Which is mapapakinabangan natin lalo-lalo na sa gabi para mas lalo natin makikita yung mga buttons and switches niya kahit sa gabi, no? Sa left side, meron ditong high beam, low beam, turn signals left and right, and then busina. Ito naman sa right side, nandito yung built-in hazard switch. Patay ng ilaw, mamos, kung gusto mo nakapatay yung ilaw niya. Electric push starter. So ito naman yung tsura ng buga ng mga ilaw ng FKM Juke 150. Ang nakakagulat dito ayon kay FKM, itong pinakabuong headlight assembly niya. Ito daw po yung pinaka-original part ng headlight assembly ng Vespa ayon kay FKM Motorcycles. Ibig sabihin, Vespa made na headlight assembly niya. So dito daw kasi nalalaman sa code na to, yung LBDE. Kapag ka nakakita kayo ng ganitong LBDE mga kamos na code sa headlight tulad nitong FKM Juke 150, ito daw pong headlight assembly niya is yari sa Vespa mga kamos, no? Ayan. So kung mapapansin nyo kasi mga kamos, kahalin tulad nitong FKM Juke 150 yung headlight assembly ng Vespa Sprint. Ayan, so parehas na parehas sila ng itsura. Kaya no wonder kung bakit magkaparehas din sila ng headlight assembly. Yan po yung pinagmamalaki ni FKM Motors dito pagdating dito sa FKM Juke dahil yung headlight assembly niya is made from Vespa. Sa turn signals niya, napakaganda rin ang buga niya. So, napakaganda talaga ng taillight niya. Oh. Puti dito mga kamots sa gitna, and then dito sa part na to kulay pula. Hand grip niya, ayan, so meron tayong napakaganda premium na hand grip dito. Naka silver paint finish na brake levers. Magkabilaan po. Alright, so yan po yung looks and appearance mga kamos itong pinakabagong classic scooter pa rin coming from FKM, which is the FKM Juke 150. So alamin naman natin yung iba pang engine specs at features nitong classic scooter na ito mula kay FKM.
The all-new FKM Juke has a 150cc engine displacement, 4-stroke single-cylinder, naka-single overhead cam with 2 valves. Pagdating naman sa kanyang max power at max torque ay halos walang pinagkaiba ito sa FKM Space 150 dahil meron din itong max power na 11.56 53 HP at 7,500 RPM at ang kanya namang max torque ay 12.2 Nm at 6,500 RPM. And as I mentioned earlier, naka-electronic fuel injected na rin po ang isang ito pagdating sa kanyang fuel system na naka-air-cooled din ang kanyang cooling system. At para sa kanyang starting system, combine ito ng electric at kick starter. At dahil classic scooter category, naka-continuous variable transmission din ito pagdating sa kanyang driving system. For the suspension naman sa harapan, naka-telescopic fork din ang isang ito at naka-single shock absorber din pagdating sa likuran. At para sa kanyang braking system sa harapan, equipped po ito ng hydraulic disc at naka-mechanical drum brake din pagdating sa likuran. Para naman sa kanyang dimensions, meron itong overall length na 1,835 mm, overall width na 705 mm at overall height na 1,085 mm. At meron naman itong seat height na 720 mm habang ang kanyang ground clearance ay 120 mm. At napakagaan nga lang din ng classic scooter na ito dahil pagdating sa kanyang weight, meron itong 99 kilograms na napakadali nga lang gamitin, lalong-lalo na when it comes to city driving, na mas lalo mong mae-enjoy ang chill rides pag gamit mo itong FKM Juke 150. At yan ang engine specs at iba pang features nitong pinakabagong FKM Juke 150. Kaya naman alamin na natin ang cash price at installment price nito dito sa FKM Valenzuela as of August 2025.
Alright, so proceed na tayo sa cash price at installment price nitong pinakabagong FKM Juke 150. So magkano nga ba ito dito sa FKM Motors Valenzuela as of August 2025? So pagdating sa cash price niya mga kamos, ito nagkakahalaga ng 86,000 pesos. So di hamak na mas mahal kaysa sa Space 150. So, alam nyo na mga kamos kung bakit siya mahal kasi dahil sa minention kong headlight assembly niya na yari sa Vespa. Mga kamos, branded yung headlight assembly niya, coming from Vespa yan. Kaya expect natin na medyo mas mahal talaga yung cash price nitong FKM Juke 150. So 86,000 po. And then sa pagdating sa mga freebies mga kamos, na i-mention ko naman yan, nasabi ko na yan doon sa unang ni-review natin na Space kung ano-ano yung mga freebies na binibigay nila dito, lalo-lalo na kapag ka ikaw yung kauna-unahang customer na nag-release nitong FKM Juke 150 or yung FKM Space. So alam nyo na kung ano yung mga makukuha ninyo. Helmet tsaka yung top box from SEC mga kamos, no? Ayan. And then may mga additional pa, oil and then riding jersey. Available na din daw to as installment dito sa FKM Valenzuela. Again, meron silang dalawang installment option na pwede nyo pagpilian, via Cebuana or via in-house financing. Ayan. So, pag unahin na sa Cebuana, pagka ang inabail nyo is via Cebuana, para sa Juke 150, down payment natin is 25,800 pesos. All in na po yun mga kamos, kasama na yung LTO registration tsaka insurance. Pagdating sa monthly amortization mga kamos, sa 12 months para sa Juke 150, ang ating monthly amortization is 6,635 pesos, 24 months or dalawang taon, 3,957 pesos, and then 3 years or 36 months, 3,064 pesos po yung monthly amortization natin via Cebuana. Kung via Cebuana nyo ito kukunin for installment. Oh, para naman sa in-house financing ni FKM, ito po yung mga details regarding sa installment. Meron kayong mga pagpipilian dyan, 10% down payment up to 50% down payment. Para lang may idea kayo kung ano yung option na pwede nyong kuhanin na installment sa in-house financing ni FKM. Pwedeng 10%, pwedeng 20%, pwedeng 30%, pwedeng 40%, and then pwedeng 50%. So depende na lang sa inyo yan, mga kamos, kung ano yung i-avail niyo. Ayan. And then madagdag ko lang mga kamos again, pagdating sa 10 hanggang 20%, wala kayong makukuha previous na helmet or top box. Yung previous na yon available lang from 30% to 50% down payment na i-avail nyo sa in-house financing. Ayan. Isa lang po doon na makukuha ninyo, helmet or top box. So yan po yung cash price at installment price itong pinakabagong FKM Juke 150, ang bagong classic scooter coming from FKM Motors. So kung gusto niyo itong makuha mga kamos, at kung gusto niyo magkaroon ng ganitong classic scooter na malabesta ang itsura, so message na lang kayo sa Facebook page ni FKM Valenzuela. Ito po yung Facebook page nila para makapag-inquire kayo kung available pa itong unit na ito. So as of August po, 2025, meron dalawang available dito sa FKM Valenzuela. So inquire na lang kayo dyan mga kamos sa Facebook page nila. Again, bago ko tapusin itong vlog na to, gusto ko ulit magpasalamat kay Sir Josh na branch manager ng FKM Valenzuela, kay Ma'am Rose, and then kay Sir Christian, and then kay Sir Aki na nag-assist sa atin para i-review itong pinakabagong FKM Juke 150. So, abangan niyo pa yung mga susunod na motorcycle vlogs natin mga kamos, dahil patuloy pa natin i-feature sa ating YouTube channel yung mga motor na meron si FKM Motors. Para lang may idea kayo kung ano ba yung mga iba pang mga motorsiklo ni FKM. Muli, maraming maraming salamat sa inyo mga kamos. Stay safe, ride safe always.